Welcome to Miss Mariposa. Ito ay maiksing kwento lamang ng aking buhay na nais kong maibahagi sa inyong programa na sana ay makapulutan ng kaunting aral ng inyong mga listeners. Ako si Eliza. 9 na taon na kaming kasal ng mister ko. At may isang anak na rin kami na 8 taong gulang. Sa tagal ng panahon naming nagsasama, ay naging mabuting asawa naman sa akin ng mister ko at mapagmahal na ama sa anak namin. At kahit na jeepney driver lang siya, ay hindi naman niya napapabayaan ang pang-araw-araw naming gastusin. Napakaresponsable ng mister ko. Mabait at gwapo pa. Kung iisipin, ay napakaswerte na ng isang housewife na katulad ko na makapag-asawa ng isang mabuting lalaki na katulad niya. Pero nagkamali ako. Nagkamali ako dahil nagpabulag ako sa isang katangian na meron ng mister ko. Hindi ko naisip na tao pa rin siya. Isang tao na nagkakamali din. Sa likod ng kaaya-aya niyang maskara ay nakatago pala ang isang taksil. Isang taksil at manlolokong asawa. Napakatanga ko dahil sa 9 na taon naming pagsasama ay ngayon ko lang nalaman na may kabit pala siya. At ang masakit pa nito ay ang kirida niya ay ang asawa ng sarili niyang kapatid, si Ate Sara, na kapitbahay lang namin. Si Ate Sara ay isang teacher dito sa aming lugar. At sa edad niyang 45 ay nagawa pa niya talagang landiin ang mister ko na 32 anyos pa lamang. Pero aminado naman ako na may ibubuga pa si Ate Sara dahil mukha lang siyang nasa 30 kung titignan. Kung tutusin ay parang hindi naman nagkakalayo ang mga itsura namin. Ako naman ay nasa 28 pa lamang. Siguro dahil na rin sa alaga ang katawan niya, dahil na rin may kaya sila. Ang asawa kasi nitong si Kuya Greg, na kapatid ng mister ko, ay isang foreman sa isang matatag na kumpanya. Kaya kahit high school na ang pinag-aaral nilang anak na si Troy, ay marangya pa rin ang buhay nila.
Nagsimula ang hinala ko na may kalaguyo ang mister ko. Nung nagsimulang mabawasan araw-araw ang perang iniintriga niya sa akin. Pinilit kong isipin na baka mahina lang talaga ang pasada, gaya ng lagi niyang dinadahilan sa akin. Dahil ayokong isipin ang hinala ko na may ginagastosan nga siyang babae niya. Ngunit nakakapagtakang kada araw ay pakonti ng pakonti ang iniaabot niyang pera sa akin. Masakit. Una, dahil mahal ko siya. Pangalawa, ay bata pa ang anak namin at ayokong masira ang pamilya namin. Kaya naman tinatago ko na lang ang hinanakit ko at hindi ko siya magawang kumprontahin kahit alam kong nagkakatotoo na ang mga hinala ko sa kanya. Halos mabaliw ako sa kakaisip kung sino ang babae niya. At nang malaman ko na si Ate Sara nga ang kalaguyo ng mister ko, ay halos himatayin ako sa sama ng loob ko. Bakit sa dinami-dami ng babae sa mundo ay ang asawa pa ng kapatid niya? Nung una ay hindi ko pinapansin ang mga biruan nila at harutan, gawa nga ng maghipag sila. Pero hindi ko napapansin na meron na palang ibig sabihin ang mga yun. Kaya pala biglaan na lang ang paghatid sundo ng mister ko kay Ate Sara sa pinapasukan niyang eskwelahan na dati hindi naman niya ginagawa. Ang sabi pa ng anak namin o estudyante na Ate Sara ay madalas niyang makitang kausap ng mister ko si ate sa eskwelahan nila sa tuwing susunduin niya to. Ayoko sanang bigyan ng malisya yun, pero malakas talaga ang kutob ko. Lalo na tuwing nararamdaman ko na parang nanlalamig na ang asawa ko sa akin. Isang araw ng Sabado, walang pasok si ate. Pero napansin ko siyang sumakay sa harap ng jeep katabi ng mister ko. Hindi ako mapalagay, kaya iniwan ko ang sinasampay ko ang mga damit. Kumuha ko ng tricycle at sinabi ko kay Manong na sundan ang jeep ng mister ko. Nakarating kami sa bayan at huminto ang jeep ng mister ko sa isang malaki at sikat na mall. Nakita ko sila na sabay na pumasok roon. Hindi ko na sila sinundan pa dahil ayokong makita nila ako. Kaya naghintay na lang ako sa tricycle ni Manong. Mahigit 2 oras akong nagtsatsagang maghintay. Tamang-tama sa isang pelikula sa sine. At sa wakas ay lumabas na rin sila. Akala ko ay uuwi na sila, pero tila ibang direksyon pa ang pinuntahan nila. Pinasundan ko ulit sila kay Manong at laking gulat ko nang makita ko silang huminto sa isang hotel.
Nakita kong pumasok sila sa loob. Sumikip na ang dibdib ko at gusto ko na silang sundan at pagsasampalin. Pero pinigilan ko pa ang sarili ko. Ang masakit kasi ay kung bakit dito pa sa isang sikat at mamahaling lugar na abot langit kong pinapangarap na mabisita. Doon sila gumawa ng kalokohan. Dumaloy ang luha mula sa aking mga mata. Hindi ko na sila kayang hintayin pa. Hindi ko kayang isipin kung ano ang ginagawa nila sa loob. Kaya naman umuwi na lang ako at nagpahatid sa bahay. Pinilit ko ang sarili ko na huwag umiyak. Dito ko na kumpirma ang tuluyang pagkawala ng asawa ko. Kinabukasan, habang nagsasampay ako ng mga iniwan kong sinampay kahapon, ay dumating si Kuya Greg, ang mister ni Ate Sara. Ilang buwan din siyang wala sa bahay nila gawa ng contractual niyang trabaho sa ibang lugar. At wala siyang kamalay-malay sa ginagawang milagro ng asawa niya at ng kapatid niya. Musta, Eliza? Parang tumataba ka yata ah. Pagbibiro pa niya sa akin. Hmm? Ikaw talaga, kuya. Mukhang masayang-masaya ka ah. Sagot ko sa kanya. Naku, kung alam mo lang ang mga nangyayari dito. Tignan ko lang kung matawa ka pa. Sa isip-isip ko. Siyempre naman, sagot nito sa akin. Sa isang buwan pa kasi ang susunod na kontrata ko, kaya isang buwan din ang bakasyon ko dito. Sabi niya at pumasok na sa loob ng kanilang bahay. Iniisip ko kung sasabihin ko ba sa kanya ang nalaman kong kalokohan na ginagawa ng aming mga asawa. Kaya lang, mukhang malaking gulo yun kapag nalaman niya, kaya tatahimik na lang ako. Pero may ibang planong pumasok sa isip ko upang makaganti sa asawa ko at kay Ate Sara. Hindi ko alam kung tama ang desisyon ko, pero sa sama ng loob ko ay itutuloy ko ang balak ko. Habang abala sa pamamasada ang asawa ko at abala naman sa pagtuturo si Ate Sara sa anak ko sa eskwelahan, ay kinatok ko ang pintuan ng kanilang bahay. Pagbukas ko ng pinto, nagulat si Kuya Greg sa itsura ko, pati na rin sa suot ko. Ikaw pala, Eliza, tuloy ka, sabi ni Kuya na nakita ko pang napalunok. Nakakainip naman kasi sa bahay eh. Kaya makikipagkwentuhan sana ako sa'yo. Pangaakit ko sa kanya, kasabay ng malamlam na pag-upo ko sa sofa nila. Binuksan niya ang TV na nasa tapat ko. Paglingon niya sa akin ay pasimple kong inihiwalay ang mga binti ko. Nanlaki ang mga mata niya na nakatingin sa akin.
Bakit kuya? Tanong ko sa kanya. Ha? Eh, hindi niya alam ang isasagot niya at parang nanginginig ang mga tuhod niya sa pagkakatayo. Parang mainit ang panahon, no? Sabi niya at kunwaring nagpupunas ng pawis sa noo. Lumapit ako sa kanya bago pa siya makaalis at umiwas sa akin. Mukhang mainit nga. Sabay tayo ko at halik sa kanya. Mahina talaga ang mga lalaki sa ganitong bagay dahil dinala agad ako ni Kuya Greg sa silid nilang mag-asawa. Wala nang atrasan to. Handa ko nang ibahagi ang hinanakit na nararamdaman ko kina Ate Sarah at sa mister ko kapag nalaman nila to. Nagtanggal agad kami ng mga suot. Inihiga niya ako sa malambot nilang higaan. Nandidiri ako pero nakikiliti ako sa kanyang bigote, kaya napayapos na rin ako sa kanya. Mahusay ang mister ni Ate Sarah. Nadala ako sa kanya hanggang sa unti-unti ko ring naramdaman ang pag-abot ko sa sukdulan. Namuti ng husto ang mga mata ko. Halos mabaliw ako sa mga sandaling yun. Labag man sa kalooban ko, pero kailangan kong gumanti sa kanila. Pagod na pagod at nanlalata akong umuwi ng aming bahay. Napagkasunduan naming isikreto na lang ang nangyari sa amin. Mula noon, halos araw-araw na kaming nagkakasala ni Greg habang wala ang mga asawa namin. Nagawa ko rin sa wakas na pagtaksilan din ang asawa ko. Lihim ko mang ginagawa yun ay wala naman akong nararamdamang espesyal para kay Kuya Greg. Isa lamang pagganti ang nais kong gawin sa asawa ko. Hanggang sa hindi ko namalayan na anibersaryo na pala ng kasal naming mag-asawa. Pagising ko, wala na siya sa higaan. Maaga siyang namasada at nagtataka na ako dahil hindi rin siya umuwi para mananghalian. Oh, Ate Sarah, ikaw pala. Tuloy ka. Wika ako kay ate nang makita ko siyang nasa labas ng pintuan namin. Kasalukuyan naman ako noon na naghahain ng tanghalian. Linggo pala ngayon at wala silang pasok. Huwag ka nang maghain, Eliza. Sa labas na tayo kumain, sabi nito sa akin. Nagtataka ako kung bakit niya ako niyayang kumain sa labas. Nung una, tumanggi ako. Pero sa kakulitan niya ay pumayag na rin ako kahit ayaw sumama ng anak ko.
Iniisip ko na baka magtatapat na si ate sa akin kaya siya nagyaya sa labas at talagang itinapat pa niya sa anniversary naming mag-asawa. Pumunta kami sa bayan sa isang restaurant. Hindi nauubusan ng kwento si Ate Sara kahit hindi ko naman maintindihan dahil nasa malayo ang isip ko. Ika-10 anibersaryo namin ng asawa ko ngayon. Dapat siya ang kasama ko at hindi itong kirida niya. Nagkibit balikat na lang ako at kumain kami nang makarating kami roon. Matapos kaming kumain ay kung saan-saan pa ako dinala ni Ate Sara. Namasyal pa kami na parang magkasintahan at nang inabot na kami ng dilim ay nagkayayaan na kaming umuwi. Pagtapat ko sa pintuan ng aming bahay, nagulat ako kay Ate Sara nang bigla niya akong yakapin. Kinabahan na naman ako dahil akala ko talaga ay magtatapat na siya sa kasalanan nilang nagawa sa akin. Ngunit iba ang lumabas sa bibig niya. Alam mo, Eliza, napakaswerte mo talaga sa mister mo. Sabi niya at agad na naglakad na siya pauwi. Nagtataka ako kung anong ibig niyang sabihin. Gulong-gulo ang isip ko. Halos hindi ako makapag-isip ng maayos. Pagbukas ko ng pintuan namin, nakita ko ang anak ko na nakatalikod sa akin. Nagulat ako sa itsura ng suot nito. Isang overall black suit tuxedo. Oh, ba't ganyan ang suot mo? At saan naman galing yan? Tanong ko sa kanya, tapos ay humarap siya sa akin. Bagay po ba, Mama? Nakangiting tanong pa niya tapos hinila niya ako papunta sa kwarto namin ng mister ko. Pagbukas ko ng pinto, nagulat ako at biglang tumulo ang luha ko sa nakita ko. Isang magandang sparkling lilac night dress ang nakalagay sa manikin na napapalibutan ng colorful fresh flower petals mixed with candlelights. Hindi ko alam kung ano ang iisipin ko. Paraan ba niya to para pagtakpan ang mga ginagawa niyang kasalanan sa akin? Nakakainis naman. Naramdaman ko na lang ang anak ko na yumakap sa akin. Happy anniversary, Mama, sabi niya. Nasaan si Papa mo, nak? Tanong ko sa kanya. Hinihintay na nga niya tayo, May. Bilisan mo na at magbihis ka na. Pagkatapos ay nagmadali itong lumabas ng kwarto. Tiningnan ko ang sarili ko sa salamin habang nagme-makeup ako. Mukha akong celebrity sa suot kong evening dress. Kahit papaano na-touch ako sa ganitong effort ng asawa ko. Isang dekada na pala ang aming kasal.
Ma, nandito na yung sundo natin. Sigaw ng anak ko, kaya nagmadali naman ako. Paglabas ko ng bahay, nagningning ang paligid sa nakita ko. Nakatayo ang isang uniform driver na may tatak na World Hotel. Na-excite ako bigla dahil alam ko na agad ang pupuntahan namin. Pinagbuksan pa ako ng pinto ng driver, pati na rin ang anak ko. Ang ganda sa loob. Enjoy na enjoy ang anak ko. Maging ako ay masayang masaya. Paano naman nagawa ng asawa ko ang ganito? Mga tanong sa isip ko. Pagbaba namin sa sasakyan, "Welcome po, ma'am." Nakangiting bati sa akin ng mga empleyado. Naiilang pa ako dahil para akong isang VIP na matagal ko nang pinapangarap. Sinamahan kami ng dalawang crew papunta sa function ng hotel. At pagbukas ng pinto ay nagningning na naman ang mga mata ko. Nakatayo ang asawa ko sa tabi ng isang mesa na may pulang tablecloth na nasa gitna ng function hall. Napapalibutan ng red and white rose petals ang buong sahig. Naiiyak ako sa nakita ko dahil masayang masaya talaga ang pakiramdam ko. Feeling ko para akong royal blood princess sa isang romantic fairy tale. Paglapit ko, hinila ng asawa ko ang upuan. "Nagustuhan mo ba ang suot mo?" Tanong niya pag-upo namin. "Siyempre. Ang mahal nito eh. Saan ka ba kumuha ng pera pambili nito?" Tanong ko. "Ano ka ba? Isang taon kong inipon ang pinambili ko niyan, no?" <laughs> Sabi niya. "Kailangan ko pang isama si Ate Sara eh, para mabili lang yan. Hindi kasi ako magaling sa mga ganyang bagay," sabi niya. Nagulat ako sa sinabi ng mister ko. Bigla akong naalala yung araw na nakita ko silang magkasamang pumunta sa mall. Hindi kaya ito ang dahilan kung bakit sila nagpunta sa mall? Doon na pumasok sa isip ko na baka mali ang hinala ko sa kanila ni Ate Sara. At ito rin ang dahilan kung bakit pumunta sila noon dito sa lugar na to. Mali nga yata yung ibinintang ko sa kanila. Kumakabog na ang puso ko. Parang gusto ko nang umiyak. "Ganun ba? Saan ka kumuha ng pera? Ang mahal dito ah." Tanong kong muli. "Pasensya ka na ah. Dito kasi napunta yung kalahati ng napapasada ko," sagot niya. Napanganga na lang ako. Napakatanga ko. Ang buong akala ko ay kinukupit yon ng mister ko para sa babae niya. Tapos alam mo ba, tinulungan pa ako ni Ate Sara para makakuha ng malaking discount. Eh, kakilala pala niya yung manager dito. Kaya malaking pasasalamat ko kay ate. Dagdag pa ng asawa ko. Kumirot na ang puso ko sa sinabi niya.
Tuluyan nang tumulo ang luha ko. Kaya pala nasabi ni Ate Sara na maswerte ako. Dahil dito. Dito pala yun. Pinag-isipan ko ng masama ang mga taong parehong nagmamahal sa akin. Lalo akong napaiyak nang maisip ko si Kuya Greg. Ano ba naman tong nagawa ko? Bakit nagkulang ako ng tiwala sa asawa ko? Bakit naniwala agad ako sa mga mata at tenga ko at hindi sa puso ko? Bakit mo ba kasi ito ginawa? Umiiyak ko ang tanong. Di ba ito ang matagal mo ng pangarap? Kaya heto, nais lang kitang mapasaya. Nakangiti pa niyang sabi. Isa pa, gusto ko lang naman na maging memorable sa'yo ang unang dekada ng ating pagsasama. Tulad ng kasiyahan mo nung unang araw ng kasal natin. Patuloy niya. Hindi man ako mayaman. At least, naparanas ko sa'yo ang pinapangarap mo. At syempre, mahal na mahal kita. Napahugulgol na ako at bigla akong naalala ulit si Kuya Greg. Ako pala ang kirida, hindi si Ate Sara. Isa lang ang nasabi ko ng mga oras na yun sa asawa ko. Kahit huli na. Patawad.